Hello mga kaiklabu! Gumawa nga pala ako ngayon ng cookies na may design. Baka interesado ka at gusto mong gayahin? Tara at panoorin mo na. Mukha lang siyang mahirap pero madali lang to, promise. Niready ko na yung ating cookie dough. Since medyo basa at saka medyo wet pa yung ating cookie dough dyan, nag-add lang ako ng konting flour. Gumamit ako ng rolling pin para mapalapad natin yung ating cookie dough. Ito yung mga extra na cookie dough na nilagyan ko ng food coloring na iba-ibang kulay. Bali, ito kasi yung gagamitin natin pang design mamaya dito sa ating cookie dough. Dito naman sa ating colorful na cookie dough, Uh, kukuha tayo ng mga maliliit na portion tapos papaliitin natin siya. Kumbaga gagawin natin siya circle. Lahat ng color na yan, parang ganyan na magiging itsura niya. Kung mapapansin nyo, dalawang green yung nilagay kong color dyan. Yung isa kasi dark color green. Pagtapos na nga natin maibilog yung ating mga cookie dough na may mga color, uumpisahan na natin mag-design dito yung gamit ng ating uh, cookie dough na pinalapad natin kanina. So dyan sa may top lang ng ating cookie dough, ilalagay yung mga design ng mga ginawa nating mga circle o bilog-bilog. Nung una gusto ko sana ganyan lang yung di-design ko. Tapos naisipan ko nga nalalagyan na lang siya ng parang pinaka dahon o leaves yung ating mga design na i-design dyan. So ito nga ang procedure na to, nilalagay ko na yung ating green dyan sa ating mga circle na mga iba-ibang kulay. Gustong gusto ko kasi yung mga ganitong design. Tapos para syempre magmukha na pang colorful yung ating cookie dyan, di ba? Since meron pang natirang mga colorful na cookie dough dyan, lagyan ko na nga ulit. Pero maliliit na circle yung ginawa ko naman dito. At pagkatapos nga natin ma-design, kukuha tayo ng rolling pin at saka naglagay ako ng uh, Kailangan natin ng parchment paper kasi gawa ng uh, kailangan natin siyang palaparin gamit ng ating rolling pin para pantay yung pagpalapad ng ating cookie dough dyan.
parchment paper.
So ayan na yung magiging itsura niya. Ito naman sa procedure na to, hahati-hatiin naman natin to. Bali, ang ginawa ko kasi sa kanya yung cookie stick. Actually, dalawa talaga yung plano ko dito. Yung isa kasi dapat nga papanipisin ko pa siya. Katulad na itong ginagawa ko, pinapakita ko sa inyo, kinuha ko yung parchment paper, tapos uh, dinaanan ko siya ulit ng rolling pin. Gawa ng gusto kong mas, mas, masi, mas manipis pa ng konti sana yung uh, cookie natin dyan. Yun yung unang uh, option ko, na maninipis lang yung ating uh, cookies. So ayan na nga, pinapakita ko nga sa inyo kung yan yung gusto ko kasi sanang uh, kanipis, ganito kanipis yung paggawa ko ng cookies. Since parang hindi ko rin naging type yung ganyang kanipis, uh, ginawa ko na lang ganito na rin pa rin yung procedure, medyo makapal pa ng konti. Pero hindi naman sobrang nipis. At kung nagbabalak ka gumawa ng mga ganito, pwede pwede kahit anong gusto mong design. Depende na sa inyo yun. At ayan na nga yung ating bonggang cookies na may design na flower. Super cute niya, di ba? Bagay na bagay nga to sa pang tsaa or kaya pang coffee. At kung nagustuhan mo tong video, paki-like naman. Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Wow, super cute! Di ba?